Okay, let's go.
Kaya mga ka-trip, nakapasok na tayo. Bali po na lang tayo sa immigration. Ito na yung Kuwait. Airport Kuwait. Ako, hirap ng dinaanan ko kanina. Pasok na tayo. Ayan mga ka-trip, nakapasok na tayo ng immigration. Ngayon doon kami sa gate number twenty-five. Kasama ko si Sir. <laughs> Tawag dito. Ako pa na yung natamaan ng random check.
Ikaw?
Oo. Hubad sapatos. Lahat. Check up lahat. Sabi ko, mukha ba akong terorista? <laughs> Hindi naman. Kaya lang every ten people, random check.
Hmm.
Ah, sabi niya.
Kaya pala yung nasa unahan ko, ganun din.
Kanina?
Oh, yung
Ah, tanggal sapatos. Oo. Sabi niya, you're the one, you're lucky. <laughs> Pag sampu ka.
sampu eh.
Eh, ikaw yung sampu, kaya tawag dito, pinahubad lahat yung ano ko. Ganun pala yon. Dati rin eh, si Missus naman. Sa ano naman yon, sa Dubai.
Ah, ikaw.
Siya rin naabutan ng random check. Pasok, babae, papasok ka talaga eh. Uh, gate number twenty-five tayo, no?
Oh.
Ganun yung stopover mo. Tagal tayo sa Bahrain.
Eight hour, ah, nine hour.
Oo. Ay, mga katrip, matagal kami sa Bahrain. Pero okay na rin. At least, uh, travel, travel.
Ito yung mura ticket eh.
Oo, mas mura din kasi. Oo. Kano kuha mo?
one sixty-one.
Balikan na. Oo. one hundred sixty-one, balikan na siya. Ayan. At least, oh, wala pa.
Wala, pasok.
twenty-five, sarado pa. Doon pa yata tayo sa kabila. Gate twenty-five kami, bali dito na. Ah, pasok na bro. Pwede na sir. Oo. Kaya lang, ihi muna tayo. Hanap muna ako ng C R ito. Gate twenty-five, pwede na pumasok. Ay, hirap mo ng C R. Ayan o. Dami ng tao. Yan mga ka-trip, waiting muna tayo. Pahinga muna tayo dito. Ayan. Maya-maya pasok na rin. Bali gate twenty-five kami. Ayan o, gate twenty-five. Ito yung pala paalala, mga tawag dito kapag may dala kayong karton, pag karton yung dala nyo, hindi, hindi yung bag, kailangan hindi nakaumbok. Kasi yung sa akin, kanina dala ko nakaumbok. Ang nangyari, hindi pwede. Mabuti na lang, may sarili, yung Gulf Air, yung sinakyan ko Airlines, is may sarili silang karton yun. Nilipat yung gamit ko. Siyempre, pero Magbabayad ka pa at saka hassle kasi nagawa mo na tapos uulitin mo na naman. Kaya dapat mga kabayan, mga katrip, dapat ang gawin nyo kapag gum- uh, nagtanong kayo doon sa nagtitinda ng mga sa cargo, nagtatanong, uh, nagtanong kayo doon ng karton, yung pang airlines, dapat ang gagawin nyo talagang sakto lang. Hindi pwedeng nakaumbok kahit konti, bawal. Yun. Yan mga katrip, nagpumila ulit kami dito kasi nagpalit ng gate number. Doon kami kanina sa gate number twenty-five, tapos bigla nagpalit dito sa gate number twenty-four. Haba tuloy ng pila. Ah, okay lang. May bata. Oh. Ito yung ano nila, business class. Ayan. Airbus lang. Ito naman yung economy. Ayan, dito tayo. Ayan. Hello.
This is a new
Yan, touchdown, Bahrain. Bahrain na kami mga katrip. Kasama ko si Ricky. Ricky! <laughs> Ano pagkain mo? <laughs> Ngayon mga katrip, maghihintay kami dito ng nine <laughs> hours sa Bahrain bago umuwi ng Pilipinas.
Nine hours.
Ay, ang laki rin pala nito. Yan mga katrip oh, halimbawa may mga dala kayong mga bata. Yan. Pwede rin dito. Yan, may palaruan. Ah, ang ganda ng airport oh. Diba? Tapos yan, may may trampoline pa. Ayan oh. Ganda. Yan, di, in, ang mangyayari diyan, syempre hindi maiinip yung mga bata. Kung long hours yung waiting nyo. Dito muna tayo akyat. Ayan mga katrip, nandito na tayo sa Bahrain. Ayan. Waiting na tayo dito. Ganda nito.
Ganda nito ah. Parang ano sasakyan, ilaw. Pa-picture tayo dito mga katrip. The Bolt. Ayan, mga bolt na magaganda. Mas ano, ang Bahrain malinis tapos mas marami siyang libangan. Ayan oh. At saka medyo maluwang, no? Yan ang mga, mga playground, playground. Tsaka tahimik lang. Parang cool, no? Ang ganda. Nag-stop uh, stop over na rin ako dati sa Bahrain pero hindi na nakapaggala. Pero ang ganda rin pala. Hanap tayo ng ano natin kasi matagal tayo dito kainan. Pero maghanap muna kami ng C R. Saan? Exit. Hanap muna tayo. Ayun doon siguro. Let's go mga katrip. Sobrang laki din pala tong Bahrain Airport. No? Ano? Haba din pala. Pero mas mahaba pa rin yung Dubai. Pero mas ang kagandahan nito tahimik and then malinis, mas malinis. Yan. Yan mga katrip, dito tayo sa duty free yan. Meron, pwede kang bumili dito ng alak. Uh, Chivas, one shot lang. Ayan, maliit lang siya oh. Chivas tsaka ano yan bro? Antong isa? Black Label. Yan mga katrip, dumaan muna kami sa K F C. Tapos ang sukli sa akin, Bahrain na. How much this one? One dinar? Ayan, order tayo ng chicken. Sir, kumusta naman dito sa Bahrain, sir?
Ano po?
Kumusta naman dito sa Bahrain?
Ay, mabuti naman po.
Uh, <laughs> Shout out guys, sir.
Hello, Pilipinas!
Uh, hello, Philippines. Ayan dito sa Bahrain.
Oh.
Sa airport. Hi, ma'am. Shout out po kayo. <laughs> Uh, Trip T V Vlog. Trip T V Vlog po. Mapanood nyo.
Saan po?
Trip T V Vlog.
Trip T V Vlog?
Aba.
Sige po.
Uh, sige. Baka may gusto kang batiin sa atin.
Hello mga Metre family.
<laughs> Yan mga katrip, nakakuha tayo ng stop meal. Uh, bali free meal to. Dito habang naghihintay kami. Any restaurant, K F C, uh, Burger King. Pero syempre yung value meal lang ibibigay. Pero okay naman. At least punta natin mamaya. Yan mga katrip po. Nakalibre kami ng isang meal. Regular meal. Uh, twister. Syempre kasama ko si Reiki. <laughs> Nakalibre kami ng pagkain. <laughs> Yan mga katrip, naabutan na kami ng liwanag. Lumiwanag na dito. Yan, nakikita niyo yan. Malaking ibon. Yan.
Tulog na yung mga tao. Tahimik pa rin. Hmm. Eh mga katrip, ah, nandito pa rin kami sa Bahrain. Bali, na-delayed pa yung flight namin. Instead na ten o'clock, ten A M magiging ten thirty-five, na-delay siya ng thirty-five minutes. Matagal na nga yung hintay tapos na-delay pa ng thirty-five minutes. Ah, hirap na ganito. Ah, nakakatulog naman paidlip-idlip pero yung diretso hindi. Parang tapos sakit sa mata, sakit sa ulo. Hirap din pala maghintay ng ganito katagal. Okay naman sana kasi nga para makapag-vlog or something. Pero pag sobrang tagal, ang hirap pala dito. Pero pwede ka rin naman ma- tingnan mo yung mga tao. Iba tulog. Ayun, gising na rin yung iba. Yung ibang mga Pilipino dito sa kabila. Tingnan nyo. Ayan, iba na nakaka-, nahiga pa. Kasi may mga sopa-sopa din naman. Ayan. May umiikot. Hindi ko alam kung ano to. Ah, nagtatanong yung flight kung anong oras. Update tayo ulit mamaya. Ayan mga katrip, ito yung Bahrain. Yung building ng mga ano, yung mga building ng dito sa Bahrain parang katulad din sa Kuwait. Yan, nakikita nyo. Ayan. Ayan, tulay din, oh, overpass. Halos pare-parehas lang. Parehas yung style. Siguro dahil parehas lang din ng weather kaya siguro ganito. Ayan. Ito na yung kabuuan nung hanggang dyan na yung huli. Ayan. Airport. Dire-diretso lang siya. Hindi naman siya ganun ka ano, kalakihan. Mas malaki pa rin yung Dubai. Kaya lang ito mas uh, tahimik. Uh, sa Dubai kasi halos kabilaan may duty free. Dito hindi naman. Parang Pilipinas lang din. Pero mas ano lang, malinis at maganda. Yan mga katrip, sobrang haba na ng pila oh. <laughs> Bigla kami pinatakbo dito. Doon kami kanina sa gate na nineteen. Tapos nilipat kami dito sa gate eleven. Ayan. Yan mga katrip, swerte kasi nilagay ako sa business class. Wow. Lahat ng ano, parang nag-select sila ng ano, ng sinuupo sa business class kahit hindi ka business class. Maswerte lang po.
Ayan, nalagay ko sa business class. So, akala ko, kaya iniba yung ticket ko. Ayan mga katrip, naka business class tayo.
Kuya, pag-picture lang tayo. Picture mo.
Ito parang buhay business class mga katrip. Yan, oh. Sarili ka monitor, tapos maluwang pala yung paa mo. Oh. Sarili ka kumot. Tapos ito yung pinaka-site mo. Yan. Ito yung headphone. Kompleto. Yan, tapos yan, pwede mo malagay gamit mo. Yung kumot. Ito man layo-layo, luwang-luwang. Oh. Naka-stretch pa yung paa. May nag-serve kaagad ng juice. Champagne. Ay mga katrip, serve kaagad. Ito na yung menu. Binigyan kaagad kami ng menu. Oh. Yan. After English afternoon tea. Starters. Dessert. Ito na yung beverages. Cold towel. Puyat tayo, puyat. Kaya kailangan cold.
أيها السيدات والسادة، أسعد الله صباحكم بكل خير. اسمي مازن، مشرف خدمات هذه الرحلة إلى.
Ayan, alis na. Lipad na tayo. At least relax tayo. eight hours and forty minutes yung biyahe. Ayan. Tapos dun yung economy. Ayan. Ayan, mamaya-maya may binibigay mga katrip. Ayan. Ayan. Nag-aalok na naman ng kape, kaka-juice lang. Mga katrip, mahirap din pala mag-business class. Alam nyo bakit? Kaka-serve lang sa'yo ng juice. Gusto sa serve ulit ng kape. Ayan, manood lang tayo ng movie. Movie time. Umorder pa ulit ako ng orange juice.
Tignan nyo kung gaano kaluwag. Kasi oh, pwede ka, pwede ka pa mag number four. Oh. Diba? Habang nakaupo ka. Lipad na. Ayan. Merienda muna. Tingnan nyo ito mga katrip ito. Minamassage yung ano, likod mo pag inopen mo to. Ayan o, yung upuan. Ah, habang nakainom ka niyan, nagmamassage pa habang nanonood ka. Yan, ito yung bathroom ng V I P. Hot water, cold water, tissue, pabango, perfume. Ito yung si pinaka ba, ano niya. Yan mga katrip oh. May taga-open pa. Sila pa naglagay niyan, sila pa nag-open yan. Kakainom ko na nung juice. Mukhang magsiserve na ng pagkain. Kain na naman. Meron na ulit. Sabaw lang, soup lang. Tapos tinapay. Salt, pepper. Ito yung salt. Ah. Toasted bread. Tapos, butter.
After nito, susunod na nila yung main course. twelve. Bali yung pinakaano niya, ito, tomato lang, tapos parang may bread. Kamatis, parang sauce, Arab, Arab sauce. Pero hindi naman siya lasang Arab. Mas marami lang siya kamatis talaga. Tapos yung garlic, uh, garlic bread. Tapos yung, ayan, cream, butter. Tapos mamaya, kunin na naman niya, mapapalitan naman yan ng main course. Ah, tuloy-tuloy lang ang kain. Kung minsan, pag nasa economy ka, tuloy-tuloy yung tulog mo dito, maya-maya may nagsiserve sa'yo. Kahit alak, serve ang kanila. Champagne, champagne, kung ano mamimili ka. Kaya lang ayaw, hindi, hindi naman ako mainom na ng alak. Ayan, dumating na po ang main course. Yung order po natin is beef steak na may kasamang zucchini, merong carrots at saka sweet potato mga katrip. Ayan mga katrip, tinatanggalan natin yung mga utensils dito sa nakabalot. Nakabalot ng lampin. Lampin? Hindi. Uh, bali binalot lang po yan mga katrip. Talagang pang social yung balutan. Kaya lang yung pagkuha natin di pang social. <laughs> Tingnan mo naman yung pagkuha. And syempre, banata na natin to. Tira, uh, tawag dito, umpisa na natin kainin to mga katrip. Yan, syempre unahan natin kainin yung carrots tsaka yung zucchini. Na, bali yung ginawa lang sa carrots tsaka zucchini, parang sinuti lang siya. Sinuti lang ng saglit. Parang gano'n. Tapos half cook lang ang datingan. Eh, hindi ko alam kung saan ko ilalagay itong ano na to, yung towel, laki-laki kasi. Siguro nilalagay ito sa ano, yung pampatong para yung pag nahulog yung pagkain. Yung salt niya, yung lagay ng salt tsaka pepper, uh, ang ganda rin na lagayan niya. Uh, talagang akala mo kung di mo alam yung laman nun. Hindi mo kasi makikita kung anong laman nun eh. Pero salt and pepper ang laman nun mga katrip. Ayan, uh, parang nag-i-enjoy na ako sa pagkain dito. Talagang yung steak, tingnan mo, hindi pala kaya ng fork lang yung beef. Kailangan may knife. Pero nakuha natin kutsara. Kutsarahin na natin. Kaya kaya naman ano yun eh. Kaya naman siyang hiwain ng kutsara. Kaya lang medyo malaki ngayon pagkahiwa natin. Kasi excited tayo. Pero okay naman kasi malambot yung beef mga katrip. Kahit na malaki yung hiwa mo, mabilis mo lang siya mangunguya.
And syempre may soup naman, may, may cream siya, parang kasama doon sa sabaw niya. And yun na yung pang ano natin, pang tulak. Okay naman, napakalasa, napaka tender and juicy yung beef nila. Uh, lagyan mo lang salt tsaka yung paminta. Salt na salt na siya kasi maano mo talaga, mafe-feel mo talaga yung lasa niya. Napakalinamnam. Hindi naman siya ano, hindi naman siya yung tawag doon, yung half cook. Hindi, luto rin talaga siya. Kasi may mga ganun steak na parang half cook lang, bloody pa siya. Pero hindi naman bloody yun. Actually, parang dugo lang siya tingnan. Pero hindi naman siya. Yan, syempre, tapos na tayong kumain mga katrip at simot sarap na natin yan. Talagang sinimot natin. And then after nyan mga katrip, meron na naman panibagong pagkain na binigay sa atin ang Gulf Air. Kaya thank you, thank you Gulf Air. At hindi tayo pinapabayaan talagang pag nasa business class ka, maya-maya uh, asikasong asikaso ka talaga dito. Kaya thank you. At naranasan natin yung business class. Kaya first time mga katrip, talagang pinapangarap ko talaga itong sumakay dito sa business class. Siyempre, pag sumakay ka kasi dito may kamahalan. Kaya hindi pa natin afford yung presyo niya kasi doble dun sa binabayaran mo. And syempre, baka triple pa nga. And ngayon, this is it. Nagkataon na biniyayaan tayo. Thank you so much. Ayan, meron siyang pineapple, uh, almond, tapos grapes, tapos keso, tapos biscuit, orange. Dito mga katrip, yung orange na prutas, kailangan mong gamitan ng knife. Lakas makasosyal. Minsan lang to. Tapos na yung kainan. Siguro ngayon ano naman, uh, makatulog na tayo mga katrip. Meron pa tayong two, eight, nine, ten, eleven, twelve. five hours pa. five hours pa tayo natitira. Ayan mga ka-trip, malapit na kami lumapag kaya nag-serve na, sinervan po tayo ulit ng coffee. Siyempre pinagpili tayo coffee or tea. Sabi, siyempre coffee yung pinili natin kasi malapit na tayo lumapag. And then binigyan rin tayo ng sandwich. Uh, bali chicken sandwich, yung uh, potato bread ang pinakatinapay niya. And then merong choco bar, yung chocolate na tinapay na may coconut yung flavor, yung top niya yung coconut, yung nabibili natin sa bakery.
Immediately and fasten your seatbelts, including infant seatbelts.
Ayan mga ka-trip, landing na po ang eroplano. Dito na kami sa Manila, touchdown, twelve thirty-five dumating kami. And syempre mga ka-trip, sobrang sarap, sobrang ginhawa talaga pag sumakay ka sa business class kasi kahit yung puwet mo hindi nangawit. At syempre nakakapag, nakapag-relax ka talaga na maigi. Kaya pag pagbaba mo, uh, maayos ka pa rin. Hindi ka pagod, walang jet lag. Parang ma- uh, okay lang yung travel mga katrip. Kaya napakaginhawa. Thank you, thank you Gulf Air dahil uh, isa ako sa napili na sumakay ng business class. At least na experience natin sumakay ng business class. Thank you. Ayan mga katrip, dumating na rin sa wakas. Ayan. Kailangan haba ng pila. Mabuti sa foreigner doon walang pila. Ang dami dumating mga Pilipino.